Bye-bye po, Mami.
O sige na, mahal ko kayo. Ito pera, Bakikong.
Kunin mo na, bilis!
Moana? Bakikong? Anong ginagawa niyo ditong dalawa?
Wala po, Aling Belinda.
Anong wala? Bakit hawak-hawak mo ang pera ko, Moana? Sumagot kayo!
Inutusan po kami ni Daddy, Aling Belinda, na kunin daw namin ang mga pera mo.
Ano? Inutusan kayo ni Carding? Humanda ka, Carding. Isumbong kita sa barangay.
Aling Belinda, wag na po. Kapag magsumbong kayo sa mga pulis, kami po ang sasaktan ni Daddy.
O siya, sige na. Hindi na ako magsumbong.
Maraming salamat talaga, Aling Belinda.
Dahil birthday ko ngayon, oh, dalhin niyo tong kare-kare.
Aling Belinda, paano pala magluto ng kare-kare?
Ay, Moana, nag-search lang ako sa Sisi. Hindi ko kasi din alam kung paano magluto ng kare-kare. Buti na lang andyan si Sisi. Ang bilis mag-assist.
Maganda talaga gamitin si Sisi.
Sana kaya ang mga batang yun? Bakit ang tagal? Huwag talaga nila ako isumbong, kundi ibinta ko talaga sila isa-isa.
Bakikong, lagot tayo ni Daddy nito.
Huwag kang mag-alala, Moana. Ako nang bahala. Aling Belinda, pumunta ba sila ni Bakikong dito kanina?
Oo, pumunta sila dito kanina. Pero umalis din kaagad.
Lagot kayo sa akin. Hindi niyo sinunod ang utos ko.
Hoy, Carding, anong gagawin mo sa mga bata?
Saan kayo galing? Saan na ang pera, Bakikong? Moana? Sagot! Akin ang pera! Hindi po kami nakakuha, Daddy, kasi nahuli po kami ni Aling Belinda. Ano? Nahuli kayo? Ang tanga-tanga nyo kasi!
Sorry po, Daddy.
Alam ba ni Aling Belinda na inutusan ko kayo? Opo, Daddy. Bakit nyo sinabi? Mga tanga! Ginalit nyo talaga ako, ha? Walang kakain sa inyo.
Daddy, maawa naman po kayo sa amin.
Awa? Wala akong awa sa inyo. Bakikong, tawagan mo ang nanay mo. Humingi ka ng pera. Bilis! Opo, Daddy. Hoy, tandaan nyo, kapag wala kayong pera na maibigay sa akin, ibibinta ko talaga kayo. Hello, Mami?
Hello, anak. Anong kailangan mo?
Mami, may pera ka ba dyan?
Pera, anak? Wala ako eh. Pasensya na.
Akin na, Bakikong. Hoy, Marites, magbigay ka ba ng pera o hindi?
Carding? Anong kalokohan naman to, ha?
Kung gusto mo pa makita ang mga anak mo, magpadala ka ngayon din.
Anong pera? Alam mo naman kakarating ko lang dito sa abroad. Tapos hingi ka ng pera?
Ah, wala. E di ibenta ko mga anak mo para magkapera ko. Simple. Wag po, Daddy! Hello, boss. Ibenta ko na mga anak ko. Magkita na lang tayo.
Daddy, wag po. Mga anak ko.